Yan, mga chula. Yan, at luto na po ang ating pancit habhab, mga chula. Yan, mainit pa. Wow.
Kaya po tinawag na pancit habhab ay ang pagkain po na ito ay pahabhab.
Ginagawa mo.
Ah, maanghang.
Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po mga chula ay magluluto po kami ni Nherly ng merienda. At ang lulutuin po namin ay pancit habhab.
Pansit Habhab. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin. Thank you!
thank you! Kami po'y bibili ng mga chula nung lulutuin naming habhab. Tara! Malapit lang naman po yung aming bibilhan. Yan. Dito po kami bibili mga chula. Tingnan daw. Ayan.
65. 65.
Nabili na po si Seth ng mga gulay. Tsaka po yung lulutuin namin, pancit habhab. Nabili na rin po kami ng karneng baboy na panlahok. Yan, tapos na po kaming mamili mga chula. Pabalik na po kami. Tara. Konti lang naman han, pampamerienda lang han eh.
Oh.
Pampamerienda sa gumagawa at sa <laughs> dalahan na, sa atin na din.
Sa mga dalahan na.
<laughs> Dalahan na.
Yan mga chula, at inaayos na po yung aming switch po ng kuryente. Ito po yung switch po ng aming ilaw dito po sa sala at saka po dito sa terrace. Naayos na po ito mga chula. At kami po ay ilang araw na po kaming walang kuryente po dito sa bahay. Parang 3 o 4 na araw na po. Kaya po pinayos na po namin. Wala naman pong problema mga chula din po sa electrical supply. Nagka-problema po yata ay din sa mga connection po ng wirings dito po sa may kisame po. Kaya po bigla na lang po nawala yung kuryente po doon sa mga saksakan.
At sa mga ilaw.
At saka po sa mga ilaw. <laughs>
Ayan mga chula, at magpe-prepare na po si Seth ng mga ingredients. Dagdahan.
Mm.
12 naman. Dati dito.
Yan mga chula, at ready na po ang ating mga ingredients sa atin pong lulutuin na pancit habhab. Yan, meron po tayong sibuyas, bawang, at ito po yung ating sahog mga chula. Ito po ay karneng baboy. At lalagyan din po natin ng Knorr pork. Yan, meron po tayo ditong asin, sibuyas na puti. Ito po mga chula, mamaya po natin i-slicein. Yan. At meron din po tayo ditong paminta. Ito po yung ating gulay, sayote, carrots, at ito po mga chula yung ating lulutuing pancit habhab. Yan. Yan. At magigisa na po tayo mga chula. Yan, at dito po kami magluluto mga chula sa labas. Dito po sa kalan na diuling. Yan. Nakasalang na po yung ating kawali. Yan mga chula, nilagay na po yung mantika.
Yan, nilagay na po yung bawang at saka po yung sibuyas. Bango.
Paminta.
Yan, at ilalagay na din po yung karneng baboy. Sasangkutsahin lang po natin ng kaunti mga chula. Lalagyan lang po ng kaunting asin at saka po paminta. Bango. Bango na rin yan eh.
Oo.
Magutom na po. Ano na bagang oras? Alas 4 na po yata.
Wala pa.
Ah, wala pang alas 4. Ah, ay saktong pang merienda.
Pang merienda.
Wow. Bango. Bango. Si tatay pinanunungkit doon ah. Ano susungkit ni tatay ma?
Mangga.
Mangga?
Saka bayabas.
Tsaka bayabas. Ah, may bunga ang mangga ngayon?
Oo. Huling bunga. Para daw mamurain pa.
Masarap nga yun sa mangga, yung wala pang bunot.
Maasim.
Ito po mga chula ay pang pamerienda po natin doon sa atin pong nagtatrabaho. Yung nag-aayos po nung linya po ng aming kuryente. Yan. At nilagay na din po yung Knorr cubes. Bango. Pag naamoy kong kapitbahay na nagigisay, ako natatakam din.
Oo nga.
Bango.
Parang gusto mong sundan niya.
Ano kayang niluluto?
Sundan niya nangangamoy.
Nagigisa. Yan mga chula. At lalagyan din po natin ng kaunting toyo. Para po hindi po maputla yung ating pancit habhab. Tsaka pinakang alat na din po niya. Yan. At lalagyan na po natin ng tubig mga chula. Yan. Tama na po yun mga chula. Yan. At ilalagay na din po natin yung atin pong gulay. Sayote at saka po carrots. Yan. Yung iba po ay basta sayote lang po ang nilalagay. Ay kami po naglagay na din ng carrots para po makulay ang ating pancit habhab. Yan. Iintay lang po natin itong kumulo mga chula. Tatakpan po muna natin mga chula para po mas mabilis po siyang kumulo.
Magpe-prepare na rin po tayo nitong suka, mga chula, na ilalagay natin dun sa habhab. Masarap po yung may suka na may sili. Ayan. Sarap ay maanghanghan eh.
Oo.
Wala po kaming bote kaya dito namin nilagay. Tsaka kakadluin na lang eh.
Kukutsaritahin na lang.
Yan, ano kaya? Maanghang na kaya yan?
Parang kakaunti pala.
Kaunti pa ni. Dagdagan mo pa.
Yan, okay na ito. Sakto na.
Yan. Di tinipid sa sili yan eh. Yan po yung ating sibuyas na puti. Hihiwain na din po natin.
Uy, sarap na ito. Ano eh?
Dati yata hindi ka nakain ng ganyan.
Hindi. Parang minamaiba ko ang singaw niya. Ngayon na hindi. Mekos-mekos na yan.
<laughs> Nabagay yung. Tapos ay yun.
Siguro, ano?
Hiwa-hiwalay mo lang. Ito ah. Hiwa-hiwalay mo.
Paano ba? Ganito lang.
Oo.
Ah, ganun pala.
Wow. Nakakaiyak ka na eh.
Oo.
<laughs>
Yan, check po natin mga chula. Yun, kuluan na po mga chula. Yan. At ilalagay na po natin yung ating pancit habhab.
Madami din pala yun eh. Yan nga pala ay kulang 1 kilo daw eh. Yung pinili.
Kulang 1 kilo.
Wow.
Wow, magutom na. Bango ng amoy. Yan, at atin lang pong imemekos-mekos.
Mekos-mekos na yan. <laughs>
Alam mo yun, mamekos-mekos.
Hindi.
Ah, hindi. Yan, yung ginagawa mo, mekos-mekos.
Ah, ayun. Wala akong alam sa mga kunya eh.
<laughs> Yan, halo-halo lang po natin mga chula para po mabilis maluto yung ating pancit habhab.
Wow.
Mabilis lang ito malutuhan eh.
Masama naman pag hilaw-hilaw, matigas.
Atin lang pong papakuluin ng ilang minuto.
Takpan natin ng
Tatakpan ng kaunti para mas mabilis maluto.
Ah.
Mabilis pong maluto pag kulob, pag may takip.
Ang daming lahok.
Wow!
Wow, hindi tinipid.
Hindi tinipid.
Hindi tinipid. Yan. At atin po munang tatakpan mga chula.
<laughs>
Ay. And,
Yan, at kami po ay kukuha muna ng dahon ng saging. Yung bagay ating ibabalot. Parang suman.
hindi, lalagyan lang na.
<laughs> Joke lang.
Yun ang ating pagkakainan, hani. Dahon ng saging, hani.
Isang piraso lang eh.
Hani, doon tayo kakain sa dahon ng saging. Dito po sa likodan ng bahay. Dahon ng saging na saba. Ay, saba bagayan.
Saba ito. Itanim ko.
<laughs> Tanim mo kaya alam mo. Yun. Yung pinapangsuman, dahon din ng saba. O kahit ano.
Saba at saka saging bulog.
<laughs> Ano na yun?
Let's go. Tama na ito.
May pinggan na tayo.
Yan. Medyo naiiga na po mga chula. Ito nga po pala mga chula ay ano po, pwede rin lahukan po ng kikiam. Minsan nga po pag kami nagluluto ay basta kikiam lang po yung lahok. Hindi na po namin nilagyan at meron naman pong karneng baboy. Yan mga chula. Yan, at luto na po ang ating pancit habhab mga chula. Yan, mainit pa. Masarap po itong pangmerienda. Haahonin na po natin mga chula para po tayo ay makapagmerienda na. Wow. Sarap.
Yan, at aahonin na po ni Seth. Wow.
Oh, bigat.
Sarap.
Sarap.
Wow, luto na po ang ating pancit habhab, mga chula.
Ayun, wow.
Oh, sarap. Bango. Sarap. Lalagyan na po natin ng sibuyas sa top. Sibuyas on top. Yan. Wow.
Abay, nasaan yung takip mo? Dito na malinis.
Sarap.
Halika, Kirby.
Wow. May pinggan si Corby.
Akin na. Yan.
20 lang po isang takal.
<laughs>
Ako ang tindera. <laughs> 20 lang isang takal. Ipod muna natin ito ating ilalagay sa ibabaw.
Oh. Oh, yan.
Okay na. Tapos lalagyan natin ng
Lagyan, gusto mo ng sibuyas, Kirby? Lalagyan natin. Oh, nausok pa. Sarap. Yan, okay na.
wow.
Yan. Kaya mo itong dalhin?
Suka. <laughs> Nilagyan natin ng suka.
Doon sa gilid mainit.
Doon mo na lang palagyan ng suka.
Yan. Dahan-dahan lang, Kirby, ha?
Mainit. Dahan-dahan lang ikaw.
Dahan-dahan lang ang paghakbang.
Mausok pa.
Baka kimapaso.
Oh.
Dito lang naman po mga chula yung bahay po nila. Dito po ah. Kaya malapit lang naman po.
Wow! Sakto po, Pay! Merienda time! Hi!
Malakas ang pang-amoy ninyong mag-ina.
<laughs> Malakas ang pakiramdaman eh.
Pwede po ah. Sundok na po kayo.
Ay, abo.
Pwede po ang <laughs> Pwede po ang tinapay.
Bisit pa malaglag na mo ilabas sa lamesa.
Ay, di, ito na lang nini. Busog pa ako.
Ah, kain-kain po.
Kaso may kaunting suka ay.
Si Kuya Opring
Uy, kami walang I love you.
po yung nag-aayos ng aming kuryente. Damihan mo kuya, ti madami. Kuya, pwede ang suka ah. Masarap ay may suka. At saka po may sibuyas. May sikain na.
Design lang.
<laughs> Yan, kakain na din po si Lok mga chula.
Nagtimpla din nga pala ako na orange juice.
Yan, may juice din po. Pwede po ah. Yan.
Dito ko na lang. Lang.
Pwede ang ano, pwede ang sibuyas.
<laughs> Napakatuloy ang tatay.
O ba yung tatay pati oh, di ba dito kakain? Tapos sige maghahawong.
Tamad magligpit.
Mga <laughs> tamad daw magligpit. <laughs>
Merienda na. Ba ito po ang tinapay oh.
Merienda na. Merienda na po tayo mga chula. Pancit habhab. Yan, at nakuha na din po si Ate Nikki mga chula. Ho!
Malagay.
Aba! Ayun, takip naman na lagayan.
Ay, mainit eh. Sa ilalim. Oh.
Yan.
Diet.
Diet. Si Pupay.
Hati kami.
Pupay, halika, look. May juice. Wow!
Ano sabi ni doktor?
<laughs> Sabi daw, <laughs> ah, bawal ka ng malamig. Yan, at nakuha din po si nanay mga chula. Kumuha ka naman at baka hindi makatikim ang nagluto.
Kaya Nahiya pala ang bisita natin.
Kainan na po ng habhab.
Pre, prepain ni Lolo Yusuf.
Merienda.
Hindi babaero, nung lang mag-abroad.
Wow. Ito po yung kay Seth.
Gusto mo yung sibuyas eh, di ba di?
Nabangon bigla.
Uy, tama na. Tatlo lang.
Yeah.
Yan. Tsaka lalagyan po natin ng suka na may sili.
Yes.
Sayang ang aking doon.
Wow. Wow, may kasamang sili ay.
Pero mga napagtapos na.
Wow. Ito po yung sa akin. Tsaka ito po yung kay Seth. Yan, at meron din po tayong orange juice. Wow.
Wow.
Oo.
Ba, ito po ang juice.
Malakas sa loob ng babae.
May juice dito tayo.
Yan mga chula at luto na po itong pancit habhab.
Yes.
Kami po yung magme-merienda na.
Kain po tayo mga chula.
<laughs> Kain po tayo. Kami po yung nakatayo ni Seth.
Naubusin ng tinidor.
Dapat talaga ito yung pahabhab. Ganyan na. Oo nga.
Sarap ng sibuyas. Malutong.
Di na naman mainit.
Ah.
Ba ito na't may tinidor na eh. Kain po.
Sarap.
Kain po tayo.
Sarap eh.
Mm. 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 May sili pa doon na sibuyas.
Ba? Sarap.
Sarap pa rin. Sakto lang yung pagkakaluto ng pasta. Hindi overcooked, tsaka hindi naman po hilaw. Kain po.
Delikado.
Ito po talaga ay pahabhab ang kain mga chula. Ganito po.
Mm.
Eh, ano ko lang sa mga chula.
Sige, sampulan mo. Dali.
Ito pong pancit habhab ay sikat ay sa Lucban, Quezon.
Yes.
Ano eh?
Mm.
Pancit habhab. Kaya po tinawag na pancit habhab ay ang pagkain po na ito ay pahabhab.
Ginagawa mo.
Mm.
Ito talaga dapat eh. Parang nahabhab ko yung sili.
Ah, maanghang. Mm. Mm.
Ah, sarap.
Sarap.
Ganun daw yung pagkain na yun ay pahabhab.
Mm.
Kung ang Infanta ay may sumang Infanta, ang Lucban ay may pancit habhab.
Pansit habhab. Mm. Paubos ko na po mga chulo.
Puro sili na lang eh.
Mm.
Masarap yung luto.
Mm.
<laughs> Nag-refill kami mga chula. Napadamak sa sarap. Ayan.
Yan.
Oh, sarap.
Nabitin.
Ayan.
Mm.
Kain po tayo.
Jess, 18!
Kain po tayo mga chula.
Kain po tayo. Habhab mga chula.
Sinabi mo na din yung mga sili mo eh.
Mm. Ako narurugado na.
<laughs> Ano narurugado?
Parang ganyan, nababalda.
Simot sarap.
Simot sarap, pancit habhab.
Hindi pwede dito sa public ang kumain. Ay, hindi.
Malakihang kumain na lang.
Ay, oo. Madami yung kinuha mo yan eh. Oo, sana all di nataba.
So, ayan mga chula, at tapos na po kaming kumain at super busog. Napakasarap ng pancit habhab.
Yes.
So, yun lang mga chula at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.
At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here to subscribe.
Click here to subscribe. Thank you for watching. I'm Nherly.
And I'm Seth. We'll see you in our next video.
Bye!
Bye!